Welcome back to Jensie Vlog, ang mukbang. Uh, good morning. Ay, dito tayo sa Novaliches uh, Araneta Complex. Um, atin tayo ng uh, anniversary awarding dito sa complex ng Novaliches. Ayan, dito tayo guys. Ikot-ikot tayo dito. Kasi mamaya pa mga mga one ang umpisa namin. Ay, sa yan, naghihintay, dami nakapila. Si one pa ang pasok naman doon sa loob. Kasi nag, nag-prepare, nag-prepare pa sila sila sa loob. Um, araw ngayon guys ay April twenty-eight, twenty twenty-four, uh, anniversary. Yan, dito tayo sa gilid guys. So, tingnan mo yung Araneta Complex sa Novaliches, ang ganda. Ang lawak yan. Ang ganda yung kwan sa ilalim. Ah, parkingan sa ilalim. Tapos doon sa likod. Mamaya guys, pakita ko sa iyo pagpasok namin doon sa loob. Ayan guys, dito na tayo sa loob. Ah, mag-umpisa na. Ah, dito tayo yung grupo natin, Team Sniper. Ayan, nagpaparade na sila. Dito tayo sa taas. Ah, maya maya papanoorin natin sila. Ah, grabe dito yung mga kabats ko yan, oh. Yan, mga Team Cheetah. Yan, puro uno po yan lahat dyan. Ah, walang halo dyan, puro uno lang lahat yan. Tingnan mo, punong-puno yung Araneta Complex na Novaliches. Wala pang iba dyan, di pa umatin. Yan o, malapit na mapuno yung complex. Ah, maya-maya mag-awarding na tayo. Panoorin natin sa kuwan natin mamaya. Mag-award. Yan, nag-akuan pa lang, nagpaparade pa lang sila. Yan, nag-iikot-ikot muna, ikot-ikot. Yan, dami yan, na iba-ibang grupo yan. Yan po sa, sa grupo namin yung yung May lukay. Lukay na yung kuha namin. Arko. Ayan, no. Yan ay yung sa grupo namin ng sniper. Team Cheetah. Yan, tayo nakasunod dyan. Yan, grabe yung tao. Grabe, punong-puno. Yun, ma pangilan na, malapit na rin, no? Pang tatlo na lang yata. Sa atin na. Yan, grabe, puro uno. Ito talaga yung opportunity. Yan, yan sa atin. Pangatlo. Yan, pagkatapos yan, natin na naman ulit. Yan, grabe, oh. Mga ka-business partner, oh. Yun, from Ifugao. Ayan, oh. Ifugao yan, oh. Puro nakabahag. Mga mangyan. May mga ka-business partner tayo, taga Ifugao, mga mangyan. Ayan. Nakabahag lang yun. Ito naman yung nakasunod ay taga Baguio. Taga Baguio naman ang iba dyan. Ayan. Ayan, natin nakasunod.
Up next is Team Voltage Great Venom.
Yun, natin na. Team Cheetah. Sniper. Yan, sniper.
Up next on stage, Team Snipers.
Yun, sniper. Ayan ang grupo natin, sniper. Congrats mga team sniper. Ayan na.
We now call on Team Aguila Fire Typhoon.
We now heed for Team Aguila Ball Hunters, Unbreakable. Now it's Team Enigma. Next up, twenty-four, Team Legion's Apostles.
Ito. Meron sa kanila, may ilaw.
Here now is Team Warriors two point oh. Scorpions, make some noise for Grand Upline Scorpions International, Ricardo and Bernadette Paul. Once again, Scorpions, the Grand Upline International, Ray and Bernadette Potestad. Ladies and gentlemen, please remain standing for the entrance of colors to be immediately followed by the prayer and the Philippine National Anthem. Please remain standing.
Let us bow our hearts and humble ourselves in the presence of the Lord. Dear Heavenly Father, we thank you for blessing all of us today. May you bestow your guidance and blessings so that we can enjoy and appreciate its significance in our lives. Bless everyone who are present here today, that each one of us may be able to share our knowledge, understanding, and wisdom for your glory and honor. May the various activities related to this event be a success through your intervention. We all ask of this in the mighty name of Jesus. Amen.
Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Thank you. You may take your seats. Ladies and gentlemen, welcome to the Scorpion Sales Rally twenty twenty-four. Please welcome your hosts, Sir Akro Marta and Sir Butch Chan.
Congratulations everyone!
Congratulations po sa inyo, upline natin. Ang gagawa po maganda nila, upline natin, parang ikaw.
Mm-hmm.
Maghanda na.